Ooh,
Para di na kayo pumunta dun sa malayo.
from the start, you were first.
Saan binibenta niya pa?
He loves you at your worst.
Magkano po yung isang kilo niyan?
He'll do anything.
Pa? Tatlong.
A father, he shows you what love is. Saw your dreams before you did. He'll give everything. Like your heavenly Father, I see God.
Dito na si tatay. Ah, bibigyan na natin itong karton. Ah, ito na po yung karton. Naabangan po kita eh. Inaabangan po kita. Para ibigay ito. Hindi kita matsyempohan eh. Gambon pa po. Nagkape na po kayo? Pasok muna tayo. Gambon. Pa? Diyan lang po yung bahay niya. Eh. Pag minsan po magdaan po kayo dito. Gadala po ako sa trabaho ko. Para di na kayo pumunta doon sa malayo. Saan binibenta niya pa? Magkano po yung isang kilo niyan? Pa? Tatlong peso po. Saan po bahay niya pa? Diyan? Ah. Minsan po pag ano, daan po kayo dito. Doon pa po kayo galing tayo sa kab doon? Mm-hmm. Sige po tayo, ingat po kayo.
Mm. From the start, you were first. He loves you at your worst. He'll do anything. A father, he shows you what love is. Saw your dreams before you did. He'll give everything.
Eh, nga matangay, no?
Like your heavenly Father, I see God in my Father's eyes.
Ah, sa wakas at natipuan natin si tatay. Kasi ilang araw ko na siyang hinihintay eh. Ilang araw ko na siyang hinihintay para maibigay ko na yun.
I see God.
Parang hindi na siya pumunta doon kasi kanina nakailang balik-balik ako doon sa gate namin.
Our Father's like the Father in the way He loves you.
Tinitignan ko siya. Eh, kaso hindi ko talaga matiyempuhan. Eh, nung ngayon, lumabas ako.
A father's like the Father when He carries you through.
Titignan ko sana yung ano, titignan ko sana siya ulit. Eh, kaso may, parang may kumakalabog dyan sa labas. Sabi ko, baka siya na to.
I am my father's daughter as I'm loving another.
Eh, yun nga, nagpahinga siya doon sa ano, dito sa gilid namin, sa gilid ng bahay namin.
See love from my Father in heaven through the eyes of my Father on
Eh, kasi umuulan, ayan o. Umuulan mga, umuulan mga tangay. Kaya ngayon, sabi ko sa kanya, ah, minsan, para di na siya pumunta doon sa ano, sa malayo, ah, dadaan na lang siya dito sa bahay.
earth. A strong hand is your guide, His strength by your side.
Ah, gagawin ko rin yung aking ano, na makahingi sa aking, sa aking tinatrabahuan na makahingi ng karton para may bigay lagi kay tatay.
He'll give anything. A father feels your pain when you do, has the words to give you.
Ah, hindi siya pumasok, hindi siya pum-, hindi, kinausap ko siya ngayon na pumasok. Sabi niya ayaw niya.
He is everything.
Ah, so yun mga tangay, update po tayo. Tsaka nakita niyo naman yung kalagayan ni tatay kanina.
Like your heavenly Father, I see love in my Father's eyes.
Maglakad siya mga tangay. Halos hindi siya makaahon niya kanya sa mababang damper. Ah, so yun mga tangay, ah,
I see love.
kung napadaan po sa
Our Father's like the Father in the way He loves you.
news page nito, ah, please like and follow at pa-share na rin yung video.
A father's like the Father when it carries you through.
Salamat po.
I am my Father's daughter as I'm loving another. See love from my Father in heaven through the eyes of my Father on earth.